Ang binatilyong ito ay si Shen Juan. Sa isang pagkakataon, hindi sinasadya niyang nalaman na ang kanyang tiyuhin, dahil sa sugal at pagkalugi, ay hindi makabayad ng upa. Sa ilalim ng panggigipit ng may-ari ng paupahan, pumirma si Shen Juan sa isang imposibleng kontrata. Sa loob ng isang buwan, kailangan niyang ibalik sa matandang iyon ang doble ng upa. Dahil sa pagganyak na huwag hayaang mamuhay ang kanyang pamilya sa ilalim ng tulay, araw at gabi siyang nag-iisip tungkol sa kung paano maghanap ng paraan. Nagkataon at nakakagulat, nalaman ng babaeng nagngangalang Lin Yujing, na kaklase ni Shen Juan, ang tungkol dito. Dahil ipinanganak siya sa isang pamilya ng negosyante, ang bagay na ito ay napakadali para sa kanya. Pumayag siyang tulungan si Shen Juan sa kasong ito at bilang kapalit, makakakuha siya ng 5% ng buwanang benta. Sa gitna ng matinding pangangailangan, agad siyang pumayag sa alok ng babae. Mula rito nagsimula ang mga pagsubok para sa dalawang magkasintahan. Sa isang araw ng malakas na ulan at hangin, nagtagpo ang ating bida at bidang babae. Gayunpaman, sa isang tingin pa lamang, makikita na ang kanilang kapalaran ay ganap na magkasalungat. Ang bidang babae ay isang dalaga mula sa isang mayaman na pamilya, hindi nababasa ng ulan at hindi naaabot ng araw dahil